Humarap sa pagdinig ng Senado ang aktor na si Sandro Muhlach at kinuwentong umano'y pang-abuso sa kanya ng dalawang GMA independent contractor. Tinuruan pa raw siya magdroga na pinabulaan na naman agad ng mga inaakusahan. Nasa frontline ng balitang yan si Maeanne Los Baños.
Si Richard po yung nagtanggal, Polo po yung tinanggal.
Your Honor, hindi po totoo yun.
<laughs> Hindi na kayo naawa sa bata. Tapos lahat ng kababuyan ginawa niyo sa bata.
Your Honor, with all due respect, please don't judge us. Hindi pa po kami convicted sa case. The case has just been filed po.
No, but you're lying.
Napamura na ang ilang senador sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Senado kaugnay sa reklamong sexual abuse ng aktor na si Sandro Muhlach laban sa dalawang GMA7 independent contractors na sina Jojo Nones at Richard Cruz. Nanumpa ng katapatan ng pahayag si Sandro Muhlach pero virtual na lamang ang kanyang testimonya.
Okay, thank you.
Sa isinagawang pagdinig kanina, ilang beses sinabi ni Sandro Muhlach na hindi siya komportableng idetalye ang nangyaring pang-aabuso sa kanya. Kaya nagdesisyon ng mga senador na magkaroon ng executive session o closed-door meeting. Pero pakiusap ni Sandro, sa mga senador lang daw siya magkikwento at ayaw niyang makita o makaharap sila Jojo Nones at Richard Cruz. Pagbalik sa public hearing, pinasagot ni Senator Jinggoy Estrada si Sandro nang tungkol sa umano'y pagpapagamit ng iligal na droga sa kanya nang dumating siya sa hotel room nila Nones at Cruz.
Tungkol sa drugs lang, Sandro. I'm interested eh. What was the next step? Or what did he tell you to do?
Tinuruan po niya ako paano po gamitin. Sabi po niya sa akin, ilabas ko daw po lahat ng hangin ko on the other side. Labas ko po lahat. Tapos doon po sa substance, sisingutin po lahat gamit po yung 500 peso bill.
Inutusan ka niya ni Jojo para suminghot. Ganun ba? Suminghot ba tawag doon? Hindi mahitit yun eh.
Yes po, Your Honor.
Ilan beses ka sinabihan ng suminghot?
I felt mga 3 times po, Your Honor.
Hindi po totoo. Sorry, Your Honor.
Kabata-bata to, tinuturuan yung humitit ng ano.
Sabi pa ni Sandro sa pagdinig, hindi lang daw siya dinroga, nilasing din daw siya sa pamamagitan ng wine hanggang sa hinila na raw siya sa kama. Pero giit nila Nones, walang nangyaring iba kundi kwentuhan lang.
Sino nang hila sa'yo sa bed?
Jojo Nones po, Your Honor.
You were sexually harassed.
Yes po, Your Honor.
You deny?
Yes po, Your Honor, we deny allegations po. Wala po kaming ginawang masama kay Sandro, Your Honor.
Ano nga ginawa niyo? Nung nandun siya.
Wala po, Your Honor.
Really?
Nagkwentuhan, we played music, we socialized.
Really?
Pero lalong nag-init ang ulo ni Senador Estrada nang magpaikot-ikot ng sagot si Nones kaugnay sa umano'y pag-offer niya sa ama ni Sandro na si Nino Muhlach ng kontribusyon para sa kahit anong charitable institution na gusto niya. Nangyari daw ito nung pinagharap si Nino at Jojo ni GMA7 Vice President Attorney Annette Gozon. Kaya sa inis ni Estrada, pinakontempt na si Nones.
I was asking you, did you offer any financial contribution to any charitable institution?
No offer po of settlement, Your Honor.
I did not ask if it's a settlement or not.
Context is material.
The only question I'm asking you is that if you offered financial contribution. I did not say it's a settlement. You're putting words into my mouth. Mr. Chair, I move that he be cited in contempt.
Agad namang sinamahan ng Senate Sergeant at Arms si Nones para manatili muna sa Senate Detention Facility. Si Sandro naman, sinabi sa komite kung gaano kahirap ang kanyang pinagdadaanan, kaya din daw natagalan bago siya nakaharap sa hearing.
Hirap na hirap po ako makatulog. Hindi po ako makakain. Araw-araw po akong ina-anxiety. Tsaka hanggang ngayon po, diring-diri pa rin po ako sa sarili ko. Napakahirap pong tanggapin na binaboy ka. Hinaras ka lahat po ng bagay na yun para ka pong tinapak-apakan. Sobrang nakakababa po. Nakakatakot po talaga magsumbong.
Bago ang pagdinig sa Senado, nagtungo sa Department of Justice si Sandro at kanyang amang si Nino Muhlach para maghain ng reklamong rape through sexual assault laban kay Nones at Cruz. Bukod kay Sandro, humarap din sa pagdinig ng Senado ang singer na si Gerald Santos. Emosyonal niyang ibinahagi ang anyay panggagahasa sa kanya ng isang musical director noong 2005. 15 anyos pa lang siya noon at contestant sa isang singing competition sa GMA7. Wala raw nangyari nang ireklamo niya ito sa GMA Artist Center. Pero ang pamunuan ng GMA7 umaksyon naman daw at tinanggal ang nasabing musical director.
Ako po ay na-rape po.
Na-rape?
Na-rape po ako, Your Honor.
Yung musical director?
Yes po. Parang dinidismiss lang po nila yung sinabi ko na parang mag-move on ka na lang kasi kalakaran yan dito. Nililabel pa po nila ako na homophobic daw ako kaya ako narereklamo yung tao.
Sa huli, humingi ng tulong si Santos sa mga senador para makamit niya ang hustisya sa nangyari sa kanya, lalo't nakaapekto rin ito sa kanyang career. Desididong magsampa ng kaso si Santos. Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.